Alright guys, kamusta kayong lahat? So hindi ko na po ito patatagalin pang video na to. Basta itong araw na to ay mahalaga po para sa amin dalawa ng mami ko. Kasi po 6 years anniversary na po namin. At hindi na po kami, I mean, hindi ko na po siya sinusurprise, binibilhan ng kung ano-ano. So napag-usapan po namin na mamigay po ng food. So eto po ang nangyayari ngayon. So mami, good morning sa iyo dyan. Anong nangyayari po?
Hello guys! Good morning! Time check! And it's 4:49 in the morning. Ayan, maaga nagising kasi may gagawin tayo ngayon. Anniversary namin ni Daddy. So yung Team vheorge namimigay ng mga silog. Ayan.
Guys, good morning! Ito, on the way na kami sa pa-charity event ng Samahang LDREAL. Ayan yung mga ka-team natin. Say hi naman dyan. Hi!
Hi mga kabulldog!
<laughs>
Hi!
Sa aming beautiful driver, oh. Oh.
Lady Rider.
<laughs> Merienda kayo, dali. Yan. Yay! Ito pa, oh. Bigyan ng water. Tig-isa kayo, ah. Water, water. Welcome. Masagasaan kayo, ha? <laughs> Ayan pa, isa pa. Kain lang kayo. Welcome.
Hoy, liga, liga! Kain, kain. Kain kayo.
Merienda.
Kain kayo.
Kain kayo.
Enjoy!
Lunch ka muna, lunch.
Huwag mo na bigyan natin.
Ah. Thank you.
Lunch po! Enjoy po! Ay, naku na nalaglag.
Thank you. Pakain ko. Oh, kayo.
Merienda ka po muna! You're welcome po!
Dalawa po, dalawa daw, dalawa. Thank you. Ah.
Merienda po!
Dalawa kayo? Ah. Te, ilang kayo dyan, te? Kumain muna kayo, ilang kayo dyan? Tatlo.
Ah, tatlo. Ayan.
Isa.
Kuha pa ng isa. You're welcome po.
Tubig, te, tubig. Oh. Kain kayo, te, ha? Enjoy kayo sa masarap na pagkain na yan.
Thank you po. You're welcome po. Oh, oo. Tubig kuya. Okay na po. You're welcome po.
Ilan kayo, tatlo?
Apo. Salamat.
Ito pa, tubig, oh.
Joy po, kuya.
Thank you po. Salamat po.
Welcome po.
Thank you po.
Hello, Nay. Lunch ka po muna. You're welcome po. You're welcome.
Shoutout po sa Samahang LDREAL.
Okay, bye. Enjoy po.
Ito po. Welcome po, kuya. You're welcome po. Ito po yung drinks. Ayan na ba? Welcome po. You're welcome po.
Pagkain ba?
Merienda. Merienda po.
Merienda, huwag sabihin pagkain. Oo, kaya merienda ka muna. Baka sabihin pagkain, tira mo eh.
Welcome po. Welcome po.
Thank you. Dalawa kayo?
Kain kayo. Enjoy!
Thank you. Ah, ito meron na kaming tubig. Ilan kayo, ya? Ilan kayo?
Ilan po kayo? Ito po, water. Thank you po ah.
Maraming salamat po.
You're welcome po. God bless po. Kain na po kayo.
May kasama ka? May kasama ka? Kasama?
Ito po, ayan o. Thank you, thank you. Thank you po. God bless po. Merienda po. Welcome. Jay po. Merienda po muna. Welcome po.
At syempre guys, nagpapasalamat po ako sa Said Food House, kila Jonah, kila JJ. Maraming maraming salamat. Grabe, ang sarap ng pagkain nyo. Kahit hindi ko pa natikman yan, alam ko na ang luto mo, JJ. So guys, kung gusto nyo umorder online, ito po yung Facebook page nila. At kung gusto nyo matikman ang masarap na mga chow pan nila, andyan lahat po sa menu na yan. So, Facebook page nila. Punta lang po kayo dyan kung gusto nyo pong mag-order online. Located po ito sa may Taytay Rizal, okay? Alright guys, so maraming maraming salamat, lalong-lalo na kila ate. Siyempre, sa'yo, te, maraming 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 salamat. Kay Baby Boy Kenneth, maraming maraming salamat din. Okay, happy birthday to you. And ayun, so kung hindi dahil sa inyo, wala to. Hindi to mangyayari itong araw na to, okay? Maraming maraming salamat. God bless us all.